Ano pong ibig sabihin ng panaginip ko, nakabangga po ang panganay ko, pero hindi nasugatan? Kasama niya yung bunso kong babae. Tapos, nakasalubong ko yung pangalawa kong anak, lumabas sa bunganga niya, Iloilo. Yun po yung natandaan kong binigkas niya. Ano po ba ibig sabihin niya? Ang makakita ng car accident tulad ng may nabangga na tao sa panaginip ay nagpapahiwatig na maaaring hanggang ngayon ay naiisip mo pa rin ang mga nakaraang pagkakamali o pangyayari na nagdudulot sa iyo ng kalungkutan. Simbolo rin ito ng conflict sa ibang tao at pag-iwas sa confrontation dahil sa iba ang iyong layunin at paniniwala. Kaya ang pagmamaneho ng kotse at nakabangga ng tao sa panaginip, ito'y kumakatawan na ilan sa iyong layunin at nais ay maaaring salungat sa ilang taong nakapaligid sa iyo. Nagpapahiwatig din ito na gagawin mo ang lahat kahit may masaktan o sumama ang loob sa iyo para sa layunin mo na sa tingin mo ay mas magdadala ng kabutihan at kaunlaran sa inyong buhay. Ang mga anak sa panaginip ay simbolo ng bagong simula. Ngunit, nagsasaad din ito ng pakiramdam na wala kang magawa o hindi mo makontrol ang isang sitwasyon. Kapag sa panaginip nakita mong iyong anak na nagmamaneho ng sasakyan, ito ay naglalarawan ng iyong pakiramdam na kailangan mong pakialaman o kontrolin ang kanilang desisyon. Pero kung anak na babae ang nagmamaneho, sa panaginip maaaring maglarawan ito ng kasiyahan at pagmamahal. Ang anak na babae sa panaginip ay kadalasan ay nauugnay sa magandang balita. Ngunit sa negatibong pananaw, ito ay nauugnay naman sa mga oras at lakas mo na nauubos o nasasayang dahil sa labis na pag-aalala. Sa panaginip kung anak na babae ang nagmamaneho ng kotse at nakabangga ng ibang tao pero di nasugatan, ay maaaring maging isang babala para sa iyo na magpahinga o mag-relax nang makaipon ka ng enerhiya at lakas upang magtagumpay. Pero sa negatibong pananaw, ito ay simbolo ng conflict sa iba o maaaring sa pagitan mo o ng kanyang kapatid. Dahil ang kapatid sa panaginip, karaniwan ay nagpapahiwatig ng magkaibang pananaw.
Ang bunsong anak na babae sa panaginip ay nagsasaad naman ng parating na biyaya. Ang ikalawang anak naman sa panaginip ay kumakatawan sa pagpapasya, pagpipilian at pagbabalanse kung ano ang makakabuti para sa iyong pamilya. Ang lugar o lokasyon naman sa panaginip tulad ng Iloilo, sa positibong pananaw, ito ay kumakatawan sa iyong mga ambisyon, nais gawin, mga kahilingan at magagandang idea. Maaari ang iyong panaginip ay nagsasabi na matutong magbalanse kung kailan ka dapat makialam sa desisyon ng iyong anak upang sila'y magabayan, o hayaan ang kanilang desisyon upang sila'y matuto base sa kanilang aksyon. Bagaman hindi maiiwasan ang conflict o pagkasalungat ng mga ideya o layunin, ito rin ay nakakatulong sa paglago at pagiging matatag sa buhay. At kung tama ang iyong pagbabalanse sa bawat pagpapasya, asahan mo ang parating na magandang balita o biyaya.
Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.